Ayan, happy day sa lahat ng mga viewers ni Papa Joey M Official. So guys, nandito tayo sa loob ng Polo Club. So nandito napadpad ang inyong kapapa dahil nandito si Boss. <laughs> So nandito ako sa parking nila. Andito ako sa ilalim ng punong kahoy. Yan, sa kanilang general parking. So nandito ang inyong kapapa guys. So habang nag-aabang, so magbablog lang muna ang inyong kapapa dito sa loob ng kotse. <laughs> So nandito tayo sa tapat, hindi ko alam kung anong palaruan ito. Basta dito sa likuran, parang golf. Golf nandito sa likuran. Ah, hindi ko na napakita sa inyo, di ako lalabas kasi ano, maambon. Medyo hindi maganda ang panahon ngayong araw. Maambon-ambon guys. Ah, pakita ko sa inyo yung dashboard ko. Medyo patak-patak yung ulan eh, baka mamaya sipunin ng inyong kapapa guys. Ya, ubuhin. Alam mo naman ngayon, ang ulan eh bigla-bigla. Eh, karamihan, marami nagkakasakit ngayong panahon na ito. So hindi muna ako lalabas, dito lang ako sa loob ng sasakyan. Ano. Dito lang tayo mag-stay habang nag-aantay. Tayin ko si Busing na matapos sa kanyang uh, naglalaro siya doon sa, hindi ko alam ang tawag ng laro na yon. <laughs> Basta may bola. Alam nyo na yon. Pamilyar kayo dito sa loob ng uh, Polo Club.
Marami dito mga palaruan sila, mga tennis, ah, basta merong mga matawag yun, badminton ba yan o ano pa, marami pwedeng paglibangan ng mga tao dito, mga member nandito sa loob ng ano ng Polo Club. Dito nyo to matatagpuan sa ano, sa Makati, dito sa ano ba to, Forbes, bago mag uh, B G C sa McKinley lang ito. So yun guys, uh, abang-abangan ko lang na matapos si boss. Uh, hindi ako lalabas kay makulimlim yung panahon at maambon-ambon. Maka sipunin ang inyong kapapa guys. <laughs> Mahirap na magkasakit ang mahirap. Pag wala kang pera, wala kang mabayad sa ospital. Kaya kailangan mag-ingat-ingat guys. So ganun ang inyong kapapa. Maganda na yung advance para walang bululyaso sa ano parating. <laughs> Kailangan ang ingat-ingat din sa ating katawan kasi alam niya, yung mga mayayaman nga nag, nag-iingat sila na mayroon naman silang perang pang, pampagamot, eh tayo pa kayang mahirap lang guys. Kung hindi tayo magtatrabaho, hindi tayo magkapera. Kaya yan ang inyong kapapa. Yan ang goal. Kailangan mag-ingat. Kaya dito lang ako sa loob ng sasakyan. Magpahinga habang ang busing ay naglalaro. Kaya nag-i-exercise din siya. Okay, mahilig sa ano to. Ayaw mag ayaw tumaba tong boss ko eh. Ay, kailangan maganda ang katawan kaya ayan. Palagi siya nag-i-exercise. So, antabayanan ko na lang kanyang tawag para sunduin ko siya sa kung saan ko siya binaba. So, nandun yun sa pinakadulo, yung pinuntahan ko kanina. So, ayan. Hanggang antay-antay na lang ako guys. Antay-antay na lang muna. So yun guys, ito yung makikita ko dito sa harapan kung saan ako nakapark. Yan yung palaruan na yan. Ah, hindi ko alam kung anong tawag ng palaruan na yan. Sa ngayon, walang taong naglalaro. Ah, medyo maulan kasi. Pabugso-bugso yung ulan. Ayan. Andito ako sa mismong parking nila. Ayan. At yung likuran ko, ayan na, makikita nyo doon yung medyo likuran yan. Medyo nakaharang yung ano, harang yung bamboo. Di ako bababa guys. Dito lang ako.